Citizen, 100 years old. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Ha? Sigurado ka? <laughs> Mabilis lang to. Oh. Wala pa itong 5 minutes. Oh. So Patrick and Elisa. Jeff, halika, tumayo kayong dalawa. Sure?
Ay. <laughs> Yes po.
Okay. Joke lang. Ngayon ay sasaksihan natin ang pag-isang dibdib na nagmamahalang sina Patrick at Elisa. Nasa ating harapan at ipanalangin natin na habang tinatahak nila ang buhay mag-asawa, ang pagsasama nila ay lalong magiging matatag at makabuluhan. Dama natin ang pag-ibig ng dalawang ito, kaya sila naparito sa harap ng punong lungsod at nais ko ipabatid sa lahat ng naparito na ang kasal sa punong lungsod ay legal at mabisa. Hindi kayo maaaring paghiwalayin ninuman. Patrick, bukal ba sa iyong kalooban ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Elisa na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo.
Ikaw naman, Elisa, bukal ba sa iyong kalooban ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Patrick na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo.
Kayo bang dalawa ay tunay na nagmamahalan?
Opo.
Opo.
Patrick, tinatanggap mo ba maging kabiyak ng puso si Elisa alinsunod sa mga batas at alituntunin ng ating pamahalaan?
Opo.
Handa mo ba siyang mahalin at paglingkuran habang buhay bilang asawa?
Opo.
Ikaw naman, Elisa, tinatanggap mo ba maging kabiyak ng puso si Patrick alinsunod sa mga batas at alituntunin ng ating pamahalaan?
Opo.
Handa mo bang ibigay ang iyong sarili sa kanya bilang asawa?
Opo.
Paglilingkuran mo ba siya at ang inyong mga magiging mga anak?
Opo.
Ayan, nasusuot natin ng singsing. Ikaw mauna, Patrick. Kunin mo yung kanya. At sumunod sa akin. Okay, magharap kayo. Elisa,
Elisa,
kailanman hindi kita pagtataksilan.
kailanman hindi kita pagtataksilan.
Isuot mo ang singsing na ito, tandaan ang aking pag-ibig mula sa araw na ito hanggang magpakailanman.
Isuot mo ang singsing na ito. Tanda ng aking pag-ibig mula sa araw na ito hanggang magpakailanman.
Ikaw naman na, Elisa. At sumunod sa akin. Patrick, kailanman hindi kita pagtataksilan.
Patrick, kailanman hindi kita pagtataksilan.
Isuot mo ang singsing na ito,
Isuot mo ang singsing na ito,
tandaan ang aking pag-ibig mula sa araw na ito
tanda ng aking pag-ibig, mula sa araw na ito
hanggang magpakailanman.
hanggang magpakailanman.
Pinataba mo agad eh. <laughs> Okay. Pinakikiusapan tumayo ang lahat. Kung ganon, sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng mga umiiral na batas bilang punong lungsod ng Maynila, ay aking ikinakasal at ipinahayag na kayo, Patrick at Elisa, ay tunay at ganap ng mag-asawa. Congratulations. You may now kiss the bride. Tuklawin mo na. <laughs> Congratulations. Ha? O, maupo kayo. Pipirma ko na. Wala nang kawala.
Sa harap lang po, Mos. Hindi na po sa likod.
Okay. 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 O, parehistro mo na. O, papapicture tayo yung tatlo tapos with your parents. Ha? And sunod ninong at ninang, sunod family. Okay? Come. O, tabi.